Ayan mga hunters, no? Dito kami ngayon sa may Esplanade, sa may San Jose del Monte, Bulacan, no? Sinubukan naman natin dito mag-ikot. Baka dito tayo <laughs> makapulot ng baryang hindi natin inaasahan, ano? Itong mga gilid-gilid na to, meron kasi mga umuupo dyan ng mga tao. Di ba pag umupo ka, baka lumusot yung barya sa bulsa, maiiwan yan dyan. Di ba? Kaya tinitignan ko, <laughs> baka meron tayong makita. Kaya lang, may tao dun banda, di pa tayo sa kabila. Ayan. Maganda rin magpasyal dito mga hunters. Esplanade, San Jose del Monte, Bulacan, Dulong Bayan, no? Punta kayo dito, pwede gusto nyo mamasyal. Pero ako, kaya ako pumunta rito eh, baka makapulot ako ng baryang hard to find eh. Nakaraan sa sementeryo, no? Ngayon dito. Pag meron akong nakita, i-update ko kayo, pero wala pa eh. Itong Esplanade mga hunters, no? Katabi ito mismo ng ilog. Ayan, no? May ilog yan dyan. Sementado naman yung gilid. Sa hapon, bukas na yung mga ilaw, no? Kaya lang medyo nag-against the light pa. Ayan. Binabaybay itong gilid eh. Gaganda ng mga halaman, no? Ano nga bang halaman to mga bro? Kita nyo? Pero wala pa rin tayo nakikita ng barya eh. Malamang nauunahan palagi tayo ng mga nagme-maintenance dito. Sa bandang ibaba, ayan ang makikita nyo dito. Medyo madilim na. Sa hapon, medyo dumadami tao dito. At meron pang nangunguha ng kangkong doon, no? Kangkong hunters. Tayo, barya eh. Yun, no?
Ito tapon to.
So wala tayong nakikita doon mga bro. Dito kaya.
Pero nakakaswerte mga hunters. Ayan o, Esplanade, City of San Jose del Monte, Bulacan. Nawawala si Commander, mukhang iniwan tayo. Ayun. Commander, wala pa rin ako nakikita eh. Meron maghanap ng barya dito sa mga gilid-gilid na yan. <laughs> Maganda na pagbukas na yung ilaw.
Bakit yung tiyan ko kakaupo sa ano, mainit na semento.
Dito sa gitna mga ka-hunters, merong malaking puno ng mangga. Ayan. Sa likod ng stage mga bro, merong fountain dito, kaya lang di pa pinapagana eh. Fountain yan eh. Ayan. Hindi ko lang sure kung bubuksan ba yung fountain yan. Mas maganda sana kung bubuksan. No, pero yung pakay natin na makahanap ng barya, wala pa eh. Hindi pa ako nakakaisa mga hunters. Medyo hindi tayo pinapalad makapag-hunting ng magandang, kahit common lang, no? At least meron tayong titignan kung nakachamba ba tayo ng magandang barya. Ha? Ayan. Dito, sa side na to, baka meron umupo dyan tapos lumusot yung barya. Medyo madilim na mga hunters. Likod ng stage to eh, no? Wala talaga. Ito yung pinaka-stage mga hunters dito sa Esplanade.
Dito ginaganap kapag may kasalang bayan.
Totoo ba yan? Ayan, dito raw ginaganap pag merong kasalang banyaga. Ay, salang bayan, sabi ni Commander. Nung may nag-concert, dito rin ginanap eh, no?
Pag may concert, may ano, may mga event na ano.
Oh. Oh. Meron namang mauupuan dyan pag halimbawa dumayo kayo dito. Ito, dito yung mga spectators naka upo. Diyan kayo uupo, no? Yung semento nga lang siya. Pataas. Ayan. Mga hunters, pauwi na kami. Unfortunately, wala talaga ako nakuha. Nakitang baryang pakalat-kalat dito mga hunters. Pero okay lang yun. At least nakapamasyal tayo. Kaya pauwi na kami. Pupunta na kami dun sa parking area, no? Medyo malayo-layo na rin pa, banda ron pa sa baba. May mga bata, oh. Ayan, dilim na eh, no? Wala talaga.
Bale, sa susunod naman pag meron tayong pupuntahan na lugar para mag-hunt, i-update ko pa rin kayo. Ayan, so ayan po ang ating sharing ngayon mga tres for sa ating hobbies. Maraming salamat. Pakishare ng video natin mga bro, ano? Pakishare nyo yung ating content palagi. Ayan. So maraming salamat. Huwag kalilimutang mag-subscribe, mag-follow sa ating Facebook page. Kundi ang isa na yan, Galvez, mga bro.